Yung varicose veins ay isang karaniwang suliranin sa mga ugat na nakakaapekto sa parehong kalalakihan at kababaihan. Ang varicose veins ay walang iba kundi ang paglaki at pagpilipit ng mga ugat na nangyayari sa binti. Noong mga nakaraang panahon, kadalasan ay matatandang babae lamang ang nagpapagamot nito, ngunit ngayon ay nagbago na ang panahon kaya't karaniwan na rin ito sa mas batang populasyon. Ano ang mga karaniwang sintomas? Ang mga ugat sa binti ay lumalaki, pumipilipit at nagiging hindi kaaya-ayang tingnan. At kung pababayaan mo ito ng matagal, maapektuhan ang balat na nagiging tinatawag na pangingitim o pagbabago ng kulay ng balat. At kung pababayaan pa lalo, maaari itong magdulot ng mga sugat o ulceration. Minsan, sobrang laki ng ugat na maaari itong pumutok at magdulot ng pagdurugo. At ano ang mga karaniwang salik na nagdudulot ng varicose veins? Gaya ng nabanggit, bahagyang mas karaniwan ito sa mga babae, pero madalas din ito sa mga lalaki, kadalasan mula edad 30 hanggang 60. At ang iba pang mga salik ng panganib ay ang sobrang timbang, paninigarilyo, at mga propesyon kung saan matagal nakatayo ang tao tulad ng mga guro, pulis, nurse at maging mga doktor. Ang mga komplikasyon ay kadalasang kosmetiko, gaya ng hindi magandang tingnan ng mga ugat o maaari ring magdulot ng sintomas tulad ng pamamaga ng binti na tinatawag nating edema at pulikat o pananakit ng binti o sa kalamnan ng binti. Ang mga komplikadong pasyente ay nagpapakita ng ulcer at pagdurugo. Napakasimple lang ng diagnosis. Sa panahon ngayon, ang mga ultrasound at Doppler ay madaling mahanap kahit saan at isang simpleng ultrasound o Doppler na ginagawa lamang sa loob ng 5 hanggang 10 minuto ay maaaring makumpirma na ang diagnosis. Ang paggamot ngayon ay eksklusibong endovascular. Ibig sabihin, ginagawa natin ang tinatawag na endovascular radiofrequency ablation o endovenous VenaSeal procedures. Ang mga pamamaraang ito ay mga daycare procedures kung saan maaaring pumasok ang pasyente, maglakad papasok at palabas sa loob lamang ng 4 hanggang 5 oras. At walang peklat o napakaliit na peklat, depende sa yugto ng sakit. At lahat ng ito ay may magagandang resulta sa maikli at pangmatagalang panahon. At kung aalagaan mo pa ang mga ugat, sa tingin ko halos wala nang bumabalik na kaso. Kaya kung mayroon kang anumang palatandaan ng namumulang ugat, pamamaga ng binti o pananakit ng binti, mangyaring kumonsulta agad sa espesyalista upang makamit natin ang magagandang resulta.